Niyabangan pa pala ni Coach Ime Udoka itong sina LeBron at ang Lakers matapos ng kanilang pag-aaway sa court. Well, sa post-game interview kasi, mga idol, ay una munang natanong itong si Coach Ime Udoka about nga sa naging interaction nila with LeBron James at pati na rin doon sa referee. Kanya nga sinabi na they were having conversation nga daw, nag-uusap daw sila neto ni LeBron James at sabi neto ni Ime na hindi nga daw nagustuhan ng referee ang mga sinabi niya patungkol dito kay L B J. And well, mga idol, meron ngang malinaw na clip na kung saan ito talaga ang mga sinabi ni Ime Udoka at ni LeBron James sa isa't isa. Panoorin natin.
Down the middle, it goes. It doesn't go. Tari Eason. Trouble Wolf Jacobs.
Well, malinaw na malinaw na sinabi nga ni Coach Ime Udoka, mga idol, ang B-word. Alam niyo na yan at hindi nga yan nagustuhan ni LeBron James. Kanyang sinabi na matatanda na tayo. Hindi na dapat natin sinasabi yung mga ganyan. Hindi na nga daw dapat basta-bastang pinapakawalan yung ganyang mga salitaan. At sabi nga neto ni Coach Ime Udoka, ano naman, ano ang gagawin mo? Sabi niya nga na you're acting like you're going to do something. Kumbaga hinahamon itong si LeBron James, mga idol, and then once again tinawag niya naman na B-word itong si L B J. Yan naman napagtanto ng referee na dapat ma-eject na itong si Coach Ime Udoka nang dahil nga sa kanyang mga pinagsasabi na hindi nga maganda. At matapos nga niyan ay hindi pa pala tapos itong si Ime Udoka, mga idol, dahil sa kanya ring post-game interview ay pinatama niya na naman itong team ng Los Angeles Lakers na LeBron James ang kanilang buong team. Well, sinabi niya nga na to be punked by somebody who's not known for punking ay talaga namang hindi maganda. And well, mga idol, basically, sabi ng mga N B A fan na tinatawag nga ni Ime Udoka sina LeBron James at ang buong Lakers team na soft, mga malalambot na player. They are not known nga daw kasi for punking people. And well, mga idol, matapos nga niyan ay nag-umpisa nang mag-init din ng mga Lakers fans at kung ano-ano din ang mga pagtatrash talk na ginawa. At sinabi niyang see you na lang sa next game. Abangan na lang natin next game kung talaga mapaninindigan ba itong kayabangan nga daw ni Coach Ime Udoka. Dahil ang next game nga nila, mga idol, ay next month pa, January thirty. So halos sixty plus days, fifty plus days pa ang hintayin at talaga namang mamamarinate itong away, itong samaan ng loob ni LeBron James ng buong Lakers team, pati na rin ni Coach Ime.
At alam nyo, hindi lamang yan mga idol dahil pati na rin si Cameron Reddish at pati na rin si Tari Eason ay may naging komprontasyon nga rin sa laban. So sigurado yan mga idol, very exciting ang next game ng Lakers versus Rockets January thirty mga idol, nang dahil may bad blood between the players and the coaches. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.